Na, sama na. Susundin ko naman si Dave para makapaggala-gala. Ayan. Punta sila ng Walmart. Bye-bye, Dylan. Ay, Lian, yung card. Ayan. Card ko pala.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan na yung dalawa. Doon naman tayo kay Dave. Ayan na si Dave, oh. Yan yung mga classmate niya. Sinundo na. Birthday party to eh. Oh, may loot bags pa. Lollipop pa. Ano, Dave?
Hello.
Masaya? Ano kinain niya?
Chips.
Chips tsaka Cake.
Cake. And meron pop.
Pop. Tapos, yun lang.
And we went to the pool.
Tapos, yung ganun mag-birthday, mga white. Puti ba yun?
Yeah.
Ayan, Canadian. Ano sila? Ano ba to? Yung birthday, ay yung handa nila chips lang, tapos pop. Yung pop dito, nung bago ko dito, akala ko pop talaga. Ang pop pala dito, soft drinks, no? Yan ang tawag nila dito, pop. Tapos, yun. Tapos candy yan, may loot bags. Ilan taon na yun, Dave?
11.
11, yan. Kaya mga birthday dito, tapos swimming-swimming lang sila. Hindi katulad natin, bongga, may pansit, may spaghetti, may barbecue, may chicken, di ba? May kanin, may ulam. <laughs> Sa kanila, ganun lang.
Oh.
Yeah. Eh, thank you.
Thank you.
Eh,
Thank you very much.
Nakalimutan pa. Ay, papa nung ano?
Ano?
Papa nung...
Hindi, I don't know.
Ah, yun. Nakalimutan mo pa yung ano. Ayan. Tsaka yun lang. Ano, sundin na natin sila ate mo. Nasa Walmart sila. Ay, si mama mo muna, pala muna. Tapos, sila ate mo. Ayan. Para akong Uber driver na ano eh. Ano ba yun? Exclusive. <laughs> Tawa na tayo kila Lani. Yon. Sundo na namin si Lani. Pinasunod ko si Dave para sunduin si Lian. Tapos bibili daw sila ng McDonald's. Sabi ko, ako na bibili. Baka kung ano-ano orderin eh. Card ko yung gamit eh. <laughs> Happy Meal lang eh. Baka kung ano-ano bili nila. Kaya susunod tayo. Delicates. Baka hindi nila mapigilan mga sarili nila. Printer error. Abangan na lang nila doon. Ayun. Ano, masarap? Doon na. Sa bahay na kakain. Hindi tayo kakain dito na. Doon si mama sa sasakyan.
Yeah, we know.
Ayun kay ate mo, hinintay niya pa yung order niya. Ayan. Kunin mo na yung cardboard mong di ka makatulog. Hindi. Eh, si Dylan. Yan o, may project kasi sila. Hindi na makatulog sa <laughs> cardboard niya daw. Eh sabi ng teacher, recycled lang naman. Recycled lang naman daw. Eh, gusto niya, eh, na bumibili talaga. $1. Ayan. O, di ba? Tuwan-tuwa na siya ngayon. Eh, tsura niya. Yung pintuan dito, di nyo pa sinara. Hindi ko. Uy, ingay pa ni Dylan. Dylan, close the door! Ano ka? Close mo nga, Lian. Bababa pa ako ng sasakyan. Mas Dylan. Uy! Open the door. Ayan. Ano ngayon eh, private Uber driver. Tapos ngayon may susunduin tayo. Yung ngayon kanina, yung bagong dating, kukuha silang credit card. Diyan lang naman sa Superstore. Yan, tara. Sunduin na natin sila. Yan o. Okay, kuha na tayo ng pangkaskas. <laughs>
Walang trabaho pero
So, you are... Yan ang simula ng pagkaskas. <laughs> Hindi. Maganda kasi itong PC. Maganda. Tsaka pwedeng gamitin sa Costco. Yun. Oh.
This your car?
Oh, parang Pilipinas lang ah. <laughs> Iwa.
Ihawan.
<laughs> Makulimlim eh oh. Nakakatamad, di ba? <laughs> Pero pinilit pa rin mag-barbecue. Barbecue pa rin. Malapit na to ah. Magaling ah. Mukhang nagtrabaho ka dati sa ano ah.
Sanay sa mainit.
<laughs> Oo nga no. Sa UAE. UAE ba tawag doon?
Mm, Yung bansa UAE.
UAE. Pumasok na sila? Wala, nilamig ka agad. Si Bidat, nilamig na?
Nilamig na. Nagbabantay na ng bata.
Ah. Bangus. Ha. Luto na yan. Ah, malakas tong ano ah. Nasaan yung ano natin? Oo. <laughs> Nakalimutan natin. Para luto na to. Kamay-kamay yun, oh.
Pwede naman palang iikot. May technique pala to. Sa gilid na lang, no? Para ano.
Laki.
Yan.
Sa okay patang kamay lang to. Yan ko na.
Ayun, no? Uy, lumabas.
Lumabas ng pait. Mainit, no?
Ayun, no? Sarap.
Tibay na. Busog natin ito, no?
Oh, yan na yung Mang Inasal natin.
Instant.
Ano to eh. Isang araw namin binabad yan eh. At magdadalawang araw.
May tanglad sila.
Ayan, oh. Di ba? Mang Inasal. Ano to? Di ba? Matindi pa to sa ano ah, Diwata's ano, chicken ah.
Fried chicken. Fried chicken. Kasya pa.
Ayan pa. Luto na yata yan. Lagyan mo na lang dyan banda sa gilid. Hindi, dito, dito lang. Para ano, yan. Tapos dito yung isa.
Fried chicken.
Yun, oh. May message ko sana yung isang subscriber natin, Cesar Santos. Alanganin na. Hindi ko kasi alam kung uulan o ano eh. Kaya hindi na ako nag-message eh.
Malayo pa ba kayo niya?
Dito lang, malapit lang din. Ayan. Gusto na mag-inom eh. Eh, hindi ko alam kasi kung uulan eh. Ayan yung dalawa.
Best friend.
Hindi, wala daw silang tanglad nung nagbabad. Yung ganyang tanglad, $3 lang yata sa ano, Asian. Marami siya, marami. Asian store ano. Yung recipe na to, tanungin niyo na lang sa akin ha. Ano pa yan? Talong-talo yung Mang Inasal. Kasi ito, Mang Inasar. Maas. <laughs> Oh. You know, muntik ka na masunog oh. Kailangan natin wisikan ng ano.
Tubig.
Ng tubig, tubig.
Plato, iliw. Ambulansya, ay ano, bombero.
Ayan na. Bombero, bombero. Yan na.
Ako yung momo.
Medyo nasunog ng konti pero pwede na. <laughs> Nabigla eh.
Wala nang ano, bombero eh.
Hindi, baka siya yung ano.
Ano lang yan, countermeasure. Kailangan mong anuan, pahiran.
Hindi ka lang, Dylan. Baka malaglag siya dun sa ano. Dito kayo sa gilid. Oo, yung ano, ano.
Kain tayo. Ayun, no?
Napatong lang po dun sa takbo.
Oh.
Anak ko na yung
Pwede hiwalay mo na lang, mami mo na. Hiwalay. Pwede na hiwalay. Oh. Halika na. Teka lang.
Ayan. Alis kami ni Dylan. May ano kami, sideline kami dalawa. Pipick up kami ng mga package. Tapos, may nakita ako sa Facebook, yung mga dandelion yan. Tatanggalin namin yan next week. Nakakain pala yan. Tatry kong kumain yan. Kasi, <laughs> nakita ko sa Facebook, hinalo sa sardinas. Kaya itatry natin yan. Uy, bukas pa yung bintana ako. Ayun, alis kami ni Dylan, sideline kami. Ay, wala yung ano mo, Dylan. Wait lang, kunin ko sa likod. Nakaupo na si Dylan. Alis tayo, punta tayo sa Staples. Ayan. Ano yung buko? <laughs> Sideline namin ni Dylan. Pick up kami ng package. Tapos ipapadala rin namin doon sa bumili. Ayan. Hindi ko masabi yung pangalan. Hindi ko nasabi na kung pwede siyang i-shoutout. Ayun. Sa sideline yan. Si ano pa nga nag-message sa akin eh. Si Inags tsaka si ano. Si Perts yan. Tapos nag-message din si Rice <laughs> yan. Tungkol doon. Kaya ngayon gagawin natin yung sideline na yan. Kung may gusto din kayo ipagawa sa akin, wala naman kami ginagawa ni Dylan ng Monday. Ayan. Message lang kayo. Bakit? Nagwawa? Ah, bukas pa. Ayan, message lang kayo, gagawin namin. <laughs> Sideline namin. Dadaan na rin kami ng Costco, bibili kami merienda. Siyempre, hotdog. Mura lang eh. Hayo kaya pizza na lang no, Dylan, no? Pizza sa Costco?
Not pizza.
Pizza you like?
Yeah.
Oh, yun na lang. Yun na lang yung ano, bayad ni Dylan <laughs> sa pagsama sa akin. Ayan. Alis na kami. Iyon, dito na kami sa First Staples na pipick upin namin. Let's go, Dylan.
What is
Ayan. Pick up lang kami dito. Tapos, doon naman sa East mamaya. Ayan, Dylan. Yung sa East, medyo malayo yun. Sa Costco yun eh. Ito yung ano ah, Albert Street yan. Dudney. Ah, Albert Street. Dudney tuloy. <laughs> Yun, pick up lang tayo dito. Ayan ah. Oh, di ba? Sideline namin ni Dylan. <laughs> Pick up, pick up lang. <laughs> Pag may time. Malaki tong Staples dito.
Yan, nakuha na natin yung isa. Yes. KFC? Pumunta tayo sa Costco. Doon muna KFC, no? Punta na kami sa pangalawang Staples. Hindi lang. Punta daw kami talagang Costco. Kasi kakain daw siya ng pre-taste. Ay, kukuha siya ng pre-taste. Dalawa daw. Two pre-taste, Dylan?
Yeah.
Oh. <laughs> Ayun, punta na kami dun sa Staples. Lapit kasi sa Costco yan. Ito na. Ito na kami sa second Staples. Medyo malayo to. Ayan. Pick up na naman tayo, Dylan. Huh?
I'm gonna go to Costco.
Yes, dadaan tayo pagkatapos. Si Dylan. Mas malaki pala dito. Ito na yung isang box. Dalawang ganito kalaki. Ayan, okay na tayo, Dylan. Saglit na lang. <laughs> Iyan, tatlo. Tara na, Dylan. Let's go. Ah, tara na, Dylan. Ayan. Bili na kami merienda. Ayan, oh, kanina pa tayo. Naka ano siya. Kuha na mo nga yan. <laughs> Kanina pa kami nag-iintay.
Ligi ba kayo? Ay, nag-post ko na sila. Dylan.
Ang bilis nga namin kasi si Lian. Na-late kami. Pumunta kami, kinuha kami, nag-sideline kami ni Dylan. Nag-pick up kami ng mga box.
Anong box?
Yung ano, yung nag-message, di ba?
Ah.
Ayan. Bali, lalagyan na lang namin ng label, tapos dadalhin ko sa UPS mga bukas. Pakita ko nga, Lian, yung bahay. Ayan. Oo. Ah, gusto nyo mag-rent dito. Pag natapos, ha. Hindi ko lang, malamang rental to, no? Hindi naman to ibebenta. Kasi, ano yun. Yan. Pero ang hula ko dyan sa mga bahay na yan, o apartment na yan, mga 600, 1,600 yan. Ayan, no? Ganda. Tapos tabi niya yung park.
May taas pa ko ang basement na.
Oo, maganda nga yan, yung ano na yan. Tapos yun yung park, oh. May basketball court ka. Mayaman. Tapos, dito lang yung bahay namin. Yun. Tapos na. Dito na lang ako nag-car wash eh. Medyo mahal ang car wash ngayon. Mga $10 sa mauubos mo eh. Hinahanap ko yung pang ano ko, pang panlinis ko. Wala akong sabon. Ang nakita ko, itong ano, Dawn dishwashing liquid. <laughs> Hindi ko makita yung ano ko, pang car wash ko eh.
Ang haba na ng damo namin, no? Grabe. Next week, etong Sunday na to, maka-cut na natin yan. Pahabain muna natin sila. Huwag lang sobrang taas kasi marereklamo ka. O kaya sa Wednesday siguro. Katin natin. Monday ngayon eh. Ayun. Ayusin ko pa yung lawn mower. Tsaka yung pangkat ko. Yung grass trimmer yan. Ayan na siya. Okay na yan. Mukha naman makintab. Tapos pupunasan ko na lang. Ayan. Pwede na. Uwi na kayo? Pagod na? Papunta pa lang ako dun eh. Halika. Gusto pa daw ni Lee. Gusto pa daw ni Dylan. Oh, sige, laro pa. Oh, wag ano.
Just 5 more minutes.
Okay, 5 minutes. May mga bata kasi dun eh. May paglaro siya. Pagod na yung isa. <laughs> Ah, pagod na si ano. Si Dave. Mabagal si Papa eh. Wait lang. <laughs> Tuwan-tuwa eh. Teka lang, wait mo si Papa. Okay, let's go. Tawid na.
Emmett! Get your shoes on.
Yun o, may nakita pa ako subscriber na biyahe ko. Pangalan, pre?
Mark po.
Mark din, oh, Tokayo.
From Philippines.
Ayan. <laughs> Alawag.
Salawag ako. Norte.
Ang pangalan ng misis mo?
Mayu.
Ayun, Mayo. Shoutout sa'yo, Mayo, ha.
Yes.
Ayan.
Hello.
Naghihintay ako pasahero. Nakita ko dito sa University of Regina.
Oo, napansin ko yung sasakyan niya eh.
<laughs>
Kasi lagi ako nanonood ng vlog ni Sir Mark. Kaya kilala ko yung sasakyan.
Ayun. Ayan. Salamat, ha, Tokayo, ha. Punta ka sa bahay.
Oo.
Punta ka sa bahay. Kwentuhan tayo doon.
Talaga, sir?
Oo, wala nang. Ba't hindi ka nagme-message eh?
Oo, sige. Pag medyo nakaluwag-luwag sa schedule.
Ayan, pag-schedule, oh. Pag wala nang pasok, ganon.
Opo. Oo.
Ayan, sige, ayan.
Marami pang schedule eh. Marami pang tinatapos po eh.
Ayun, maraming salamat, pre, ha.
Okay, may name tag pa ako. Oh.
Oo nga, Mark.
Kagagaling ko lang sa ano, sa Saspoli.
Sa... Okay.
Katatapos lang ng training namin ng TLR.
Ayun.
Yes. Ang saya ko.
Shoutout mo. Misis mo, anak mo. Okay, wala ka pa?
May anak ako.
Ayun.
Tatlo.
Ayun, oh, sino?
Oh, shout out. Matthew, tsaka si Marcus. Yan, nanonood din ng YouTube yan. Tsaka yung isa, 3 years old kasi, medyo hindi pa niya.
Ayan. Ayun.
Mariel naman yung bunso ko.
Ayan. Salamat, pre, ha.
Ayan. Sir, nice to meet you.
Salamat. Ay, ingat, ingat. <laughs>
Looking forward na makabisita ako sa'yo.
Oo, oh, walang problema. Punta ka, message ka lang, ha, pre.
Sige sir, okay.
Okay. Ang tagal ng pasahero ko.
Oh, kompleto na yung araw ko ngayon ah.
<laughs> Ang tagal ng pasahero ko.
Sige.
Nagcha-charge naman yan eh. Wala namang problema. Yung, hindi naman umaandar. Hindi na ako pwede pumunta doon, di ba?
New message from Anthony.
Hindi na po.
Be right there.
Oo, hindi na pwede.
Ah, sabi niya, be right there daw. Ayun, no.
Ah, dito na lang eh, hanggang dito eh.
Hintayin natin siya.
Wala nga parking.
No, nakakuha na ako dati dito eh, ng pasahero eh. Kaya medyo alam ko. Pero doon, sabi ko parang walkway na eh.
Oo.
Parang lakaran na lang yan eh.
May dadaan.
Ayan.
May dadaan.
Ayan, di ba? Oh, akalain mo nga naman, oh, di ba?
Ito yun. Talaga, napangiti tuloy ako sa araw na to.
Tinitignan kita kanina, pre.
Gabi na eh, 9 o'clock na kaso nawala yung antok ko.
Hindi. Oo. Kanina tinitignan kita, sabi ko, parang subscriber to.
Oh, sir.
Kasi nakatingin sa sasakyan eh.
Oh, kilalang kilala ko yan.
Oo, tinitignan yung sasakyan eh.
Oo. Yung mga pagpapala mo ng ice.
Ayan. O yan, mararanasan mo na. <laughs> Naranasan mo na ba?
Yun nga, mararanasan ko din siya.
<laughs> Yun. <laughs> Dito na ako sa ano, hinatidan ko yung ano, yung kinuha kong pasahero kanina yan. Naputol eh. Dumating kasi yung <laughs> customer. Pero okay din, at least matagal siya. Tapos nakapagkwentuhan kami ni Mark. Yun, shoutout sa'yo Mark ha. Ayan. Matagal na daw siya nanonood. Yan. Sabi ko, bakit hindi ka pumunta sa bahay? Ayan. Eh, medyo busy sa school. Kaya pagka hindi na busy in school, yun, busy sa school, Mark. Pagka may schedule kang libre, yun, message ka lang tapos punta ka sa bahay. Kwentuhan tayo.
Eh, nakakatawa lang, di ba? Akalain mo nga naman, pinagtagpo ng panahon. Parang gano'n. <laughs> Parang tadhana, no? Tadhana. Parang ganun. Yun lang kaya title nitong vlog na to. Ang Tadhana. Kasi, ano daw eh, sabi kanina ni Mark, parang ano daw siya, inaantok, parang tinatamad, di ba? Malayo pa lang siya. Akala ko siya yung pasahero ko. Kasi nakatingin siya, tapos Pilipino. Sabi ko, Pilipino. Sa isip-isip ko gano'n. Makakakuha ko ng pasaherong Pilipino, nakakatawa, di ba? Kasi Anthony ang pangalan eh. Anthony yung <laughs> pasahero. Siyempre parang Pilipino, di ba? Pilipino yung pangalan. Ayan, yun, nakakatuwa lang. Nakatingin siya, sabi ko, kung pasahero siya, nakita niya na yung Uber sign ko, sasakay na yon. Eh hindi, parang minumukhaan niya ako. Tapos minumukhaan yung sasakyan. Kaya sabi ko, ay, siguro subscriber nanonood, yan. Kaya ano, nung parang palapit na siya ngumingiti, ngumiti na ako kasi alam ko, parang kilala niya ako eh. Ayan. Tama nga, kilala niya tayo. Ayan. <laughs> Ayan. Matagal na pala siya nanonood, nakakatawa, nakakatawa. Ayan. Shoutout sa'yo. Nakalimutan ko, ulyanin talaga ako sa misis mo. Nagbi-video call siya, kasama niya yung kakausap niya yung misis niya sa Pilipinas nga, umagang-umaga sa Pilipinas eh. Ayan. Shout, Mau ba? Mau? Parang ganun. Ayun. Hindi ko mabalikan eh. Na-record naman kanina eh, di ba? Yung shoutout ni Mark yung misis niya. Tsaka sa mga anak niya, hello, shoutout sa inyo. Susunod, nandito na rin kayo sa Regina, dito sa Canada. Ayan. Nakakatuwa lang, at least may na-meet tayong subscriber. Ayan. Hindi siya umabot dun sa ano ko, sa promo ko. May promo kasi ko eh. Meron akong laging t-shirt dito ng Spot Pinoy. Pag may nakasakay ako na subscriber ng Spot Pinoy o kaya ng Carino Family, <laughs> bibigyan natin ng t-shirt. Pinagawa ko yun eh para sa akin na t-shirt. Tapos yun, bibigay natin sa ano, sa subscriber natin, di ba? Tsaka sa Spot Pinoy yan. Kung nanonood din siya ng Spot Pinoy. Ayan. Nakakatuwa lang. Habang nagda-drive nga ako paalis eh, nakangiti ako siyempre, di ba? Nakakatuwa nung ganun, parang tinadhana talaga yung, alam mo yung, akalain mo naglalakad siya ng mabagal talaga. Papasok na yun eh sa building niya, sa dorm yun eh, alam ko dorm yun. Tapos ano, sakto naman na pahinto akong ganun. Kukuha nga ako ng pasahero, di ba? Grabe. Tinadhana. Paano kaya title niya? Tadhana. Tapos, <laughs> pinagtagpo. <laughs> Parang ganun, bahala na. Lalagyan natin ng ano, magandang title to. Ang ganda, nakakatawa kasi first time in the history gano'n na nakakuha ko ng pasahero na tapos may subscriber, di ba? Sayang, hindi nga lang, hindi mismo siya ang naging pasahero natin para mas maganda sana yung kwentuhan, di ba? Yun. Binigyan ako ng ilaw. <laughs> Akalain mo nga naman. Nandito ako sa East. Yan, hinatid ko dito sa Walmart yung pasahero ko. Ayan.
Wait lang ako dito ng 5 minutes. Pag wala, hindi tumunog, uwi na tayo sa bahay. Okay na eh. Nakaano na ako. Dalawang pasahero. Dalawang pasahero lang pero $30 na siya. Nakuha ko dun sa gas, malapit doon sa gasolinahan doon sa amin. Tapos nga, hinatid ko malapit dun sa university. Tapos nakakuha ko dun sa university. Hinatid ko dito. Eh, comfort yung ano eh. Comfort yung ano, order ng Uber. Medyo mahal kasi pag comfort. Medyo matangkad yung pasahero ko kanina eh. Para siyang ano eh, football player o NBA player eh. Kaya ganun ang kinukuha nila, comfort o kaya XL. Yan, mga malalaki. Kaya yun. Kasi yung legroom ng sasakyan, di ba? Kasi meron kasi Uber X na tinatawag. Ano yung mga kotse, yung mga maliliit. Eh pag yun ang kinuha nila, hindi sila <laughs> kasya doon. Meron naman XL, yun, pag marami sila. Yun. Pero yung iba, kumukuha naman ng ano, ng X din, kahit malaki sila. Siguro, titipid sila. <laughs> Ayun. Ayun, uwi na. Maghintay lang ako dito siguro 5 to 10 minutes. Tapos, uwi na tayo. Ayan. Nakakatuwa, nakakatuwa. Ayun. Shoutout ulit sa inyo, Mark. Ayan. Tokayo, no? Pogi, pogi. Mga Mark talaga, pogi eh. Parang sa akin lang sumablay eh. <laughs> Nakakatuwa. Ayan. Sana makakuha tayo ng pasahero papunta doon sa bahay para tiba-tiba tayo. Ayan. Sulit na sulit yung biyahe natin. Nakakatawa. Sulit ang biyahe kasi may na-meet tayong subscriber natin, di ba? Yun pa lang, panalo na tayo. Nakalimutan ko magpasalamat sa kanya kasi dumating na yung pasahero. Yun. Maraming salamat ulit sa inyo, sa family mo, Mark. Yan, sa laging panonood sa Carino Family. Tsaka binanggit niya rin yung Spot Pinoy eh. Nanonood din siya ng Spot Pinoy. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Yan. Spot Pinoy, huwag niyo kalimutan. Yan po. Magpapalit na kami ng logo. Yan. Magpapalit na po kami ng logo. Abangan nyo. Sa June 9 sa live namin. Ayan. Hindi namin nasabi to pero magpapapremyo kami doon kasi first papalitan namin ng logo. Magbibigay kami ng t-shirt. Yan. Isang t-shirt. <laughs> Medyo mahal na kasi <laughs> t-shirt. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ayan. Nakakatawa ngayong araw na to. Sabi nga ni Mark, inaantok na siya. Tapos parang, ewan ko, parang malungkot siya, pagod. <laughs> Ayun, nabuhayan siya. Kumbaga, na ano yung ano niya, damdamin niya ngayon. Natuwa daw siya, nakita niya ako. Eh, na-meet niya ako. Ayun. At mas natutuwa ako ah. Dahil ako, na-meet ko sila. Siya. Tsaka yung misis niya sa video call, na-meet ko. Ayun, kaya sila. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Sana ma-meet ko rin kayo habang nag-u-Uber ako. Kaya nagala kami. Maraming maraming salamat. Kita-kits sa Vancouver. Yan. Sa July. Yun, wala pa kami nakikitang hotel o ano dun sa Vancouver o kaya sa malapit dun sa mga BC sa pupuntahan namin. Wala pa rin kaming itinerary. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Message lang kayo kung may alam kayong murang hotel o Airbnb sa Vancouver o sa BC. Ayan, salamat po sa magme-message. At ingat po kayong lahat at God bless sa inyo. Grabe, no? Tinadhana. <laughs>